Napakakapal. Kapal ano? Ariya! Ayan, good morning mga tropa. Ito, at nakakita kami ng napakaraming gipaw dito. Ayan oh. Grabe, sobrang, sobrang kapal na ito. Wala siyang buya. Ayan, grabe. Napakakapal. Wala siyang buya pero talagang grabe, napakadaming gipaw na ito. Ito na ang isda. Oh. Agoy na lang. Yan, nakikita nyo nangingitim na yan. Grabe, puro isda yan. Kaya pag di lumubog yan, sana may kahoy para marehan namin ito. Grabe ang kapal. Oh. Ariya! <laughs> Grabe. Kapal ano? Diretso ariya sana. Ha? Grabe kapal na yun. Walang kahoy, kuya may kahoy. Sure ball yan. Panaw ano? Walang kahoy mga katropa, kung may kahoy yun, mariyan sana. Yan ang team katropa oh, busy busy. Ano yan tropa? Gagawin mo diyan?
Lusong.
Ah, pang ano rito ah, sa unahan.
Oo.
Ayos ano.
Ah, taban.
Para hindi masagal ano. Yan mga tropa, bali may batang. Dito kami sa Pacific Ocean at umalis kami doon alas 10 ng gabi. At time check tayo ngayon mga katropa, alas 7 na ng umaga. Bali, isang milyahe na lang kami doon sa buya na pupunta namin sa numero 40. Ayan, shoutout nga pala kay Pacific Vlog. Ayan o. Suportahan po natin yan mga tropa at napakaganda ng mga video niyan. Ayan, at ang ibang team katropa kumakain na. Nakasunod ano. Yan mga tropa, tabangan nyo yung mga panghuli namin dito sa Pacific Ocean ng mga isda. Ito. Ayan o, yung iba ay pa-chill-chill lang doon sa unahan. Yan, thank you for watching mga tropa.